Nakita ko ang video niyang ito. Alam niyo po ba, ito po ay parang kung siya ay nawala ng twenty-eight, parang twenty-two po ito or twenty-three na meron siyang sore eyes na pina-check up pa po namin na talaga hindi mo inaasahan na may mangyayari sa kanyang ganyan. Bagamat ang lakas po niya kapag tinignan niyo po siya at nakakapag-makeup pa siya at nakakapagpaganda. Di ba sa totoo lang kung talagang tayo po'y masama ang pakiramdam at talaga namang tayo may trangkaso, wala tayong gana nga minsan pang mag-toothbrush, eh ano pa kung mag-makeup, di ba mga bossing? Pero hanga talaga ako sa anak ko, ang galing niyang magdala. Hindi talaga maaaka-, maaakala sa kanya na, hindi mo mapapansin talaga sa kanya na siya po ay may nararamdaman. Yan nga po mga bossing ko, ay magto two years na siya sa October twenty-eight. Pero parang hanggang sa ngayon panaginip pa lang para sa akin. Lagi ko sinasabi na ano kaya, babalik pa kaya ang anak ko? Baka nananaginip lang ako. Bukas magising ako, bumalik na siya. Tingnan niyo po yan mga bossing ko. Yan yung mga ilan sa mga araw na nagtitiktok pa po siya. Ayan, may iniinom po siya na pampapayat. Chocolate po yan, matamis. Hindi ko po yan nakikita kasi once siya po nagtitimpla ng ganyan, pumupunta siya sa kwarto or kaya wala kami sa bahay. Kung ano na po yung mga ino-order niya. At ito nga po, siya po kung umorder po kami dati yung mga potato corner, yung mga ganun. Naku po, yung malalaki talaga. Tapos, at teternohan din po namin siya ng milk tea. At dahil nga po sa <laughs> nasanay kami dahil masarap, yun nga po hindi nakaganda sa amin pong kalusugan dahil araw-araw. Okay po siya paminsan pero hindi pwedeng araw-araw. Kaya dapat kapag sinabi ng anak ninyo na, Mami, okay lang ako, kagaya ng isa kong bunso, sabi po niya, okay lang siya, sipon lang daw po yun, gagaling ka agad. Nako, hindi na ako naniniwala kasi naging lesson na sa aking anak. Hindi pwede sabihin natin yung lagi lang natin tatanungin sa kanila, anak, okay ka lang ba? At lagi sagot nila, okay lang, wala yon, sipon lang, wala yon. Kumbaga, ano lang daw po, parang magkakasipon lang siya or kaya malapit na daw po magkadalaw. Yung mga ganun lang, kaya daw masama pakiramdam. Ngayon, lesson sa akin, pagka two days kahit sipon at ubo, magpa-check up na. Hindi pwede yung wala lang, gagaling din to, hindi pwede yung mga ganun. At maging maingat din po tayo sa ating kinakain. Hindi pwedeng, oo, masarap, pero ano naman sa huli. Dahil madalas po yan ay nasa huli ang pagsisisi. Kasi sa amin mga bossing ko, nagkaroon kami ng, ng uh, pamumuhay dati na ni makain nga ay wala. At lagi ko sinasabi dati na kapag nagkaroon po kami, ay lahat ng gusto ng anak ko ay bibilin ko at ipapakain ko sa kanila. Parang makabawi man lang sa matagal naming talagang sabi kami sa lahat ng bagay, ultimong, ultimo nga po sa mga pagkain.
At yun nga po mga bossing ko ay naging kampante rin ako kasi may usapan kami ng aking anak na kapag meron po siyang naramdaman ay sasabihin niya kaagad sa akin. Umuoo lang po siya kasi yung anak ko naman bunso nagsabi po kaagad sa akin. Pero dahil ngayon po sabihin po niya, sipon lang daw po, wala po yun, ay hindi na ako naniniwala. Kaya ganun din po ang gawin po ninyo. Kapag sinabi nila na wala yon, gagaling din kaagad, huwag ka maniwala kasi hindi mo naman alam ang maaaring maganap. Huwag tayong pa- <laughs> pakampante. Pag naka two, pa two days na, check up ka agad, huwag niyo nang patagalin pa.